Bagamat kabubukas pa lang noong ikatatlumpo ng Mayo ang bagong tayong tennis court at parking building sa Baguio Athletic Bowl, nagbabakbak at nagkabutas-butas na ang ilang sahig ng tennis court. Kaya naman ang tennis player na si alias June, minabuti munang huwag maglaro.
Nakikita mo naman, eh. Ah, siguro part lang ng talaga hindi naman perfecto yung siyempre may ano, eh, kailangan baguhin.
Ang nasabing gusali sinimulang ipinatayo noong ika-anim ng Oktubre taong two thousand twenty-two at nagkakahalaga ito ng one hundred ten milyong piso. At ang kontraktor, ang Saint Gerard Construction na pagmamayari ng mga Discaya na nasangkot ngayon sa mga maanumalyang flood control projects. Dahil dito, kwenesyon ng ilan ang pagiging special advisor ni Mayor Benjamin Magalong sa I C I. Agad naman nagpaliwanag dito ang alkalde. Sa kanyang post sa social media nitong ikadalawampu ng Setyembre, sa kanyang Facebook page, kinumpirma niya na na-award nga ang nasabing proyekto sa Saint Gerard Construction pero maayos at transparent daw ang pagkaka-award ng proyekto. Dagdag pa ng alkalde, kwalipikadong lumahok sa pagbid ng kumpanya ng mga Discaya at ang Bids and Awards Committee ay sumunod sa lahat ng legal na paraan. Pero nung ginagawa na ang proyekto, lumagpas sa target date of completion ang kumpanya. Maliban dito, umabot din sa four point nine million pesos ang liquidated damage costs ng Saint Gerard Construction sa proyekto. Noong May nine, lumabas sa assessment ng City Building and Architecture Office na seven point eight percent pa ng proyekto ang hindi nagagawa ng kontraktor at inutusan silang gawin ito sa loob ng labing limang araw. Bagamat tapos na ang mga ito, mayroon pa raw dapat kailangang ayusin sa proyekto. Ayon sa site architect ng bagong kumpanyang mag-aayos sa ilang sira sa nasabing proyekto, marami pa raw silang kailangang ayusin.
Bali yung slope niya, ma'am, yun po yung aayusin. Para yung lahat ng tubig hindi siya magpa-pond. Kita naman po siguro, ma'am, yung naging resulta ng una. So ayusin po namin para yung mga issue na ano, matugunan. Na palpak naman po, pero yun nga. Pero kailangan pa rin po talagang ibigay yung dapat quality.
Sa ngayon, nasa ninety-four percent ng tapos ang proyekto at nakatakdang matapos ang mga pagsasaayos ngayong taon. Sinabi naman ng site architect ng proyekto na pansamantala munang isasara ang gusali sa publiko para masimulan ang agarang pagsasaayos sa ilang sira. Angel Arquero, R N G News.